Yun, good morning sa lahat.
Yan, yan, yan.
Welcome to DOREMON Travel Vlog. Sa ngayon, live tayo dito sa Paresan ni Madam Diwata.
Vlog mo kami, vlog mo kami. Yan.
Yan, taga saan kayo, sir? Hoy, mga taga Novaliches, shout out sa ating mga taga Novaliches dyan.
Novaliches, dito. Pupuntahan natin, pupuntahan natin. Nandun, nandun. Dito, dito tayo, bossing, dito.
Sila sir, kumakain dito sa Paresan ni Madam Diwata.
Ayun, oh.
Kamusta yung pagkain, sir? Masarap ba? Yun, masarap yung pagkain, kaya pumunta na kayo dito habang pwede mag-park dito sa harap ni Madam Diwata. Sa ngayon, wala si Madam Diwata dito, maaaring nasa Tagaytay kasi inimbitahan siya ng kanyang kaibigan.
Ayun. Pera mo na, pera mo na. Isang bagsak lang. Iniram ko lang to, iniram ko lang ha. Iniram ko lang, may papa-shoutout lang ako. Ako muna si Diwata ngayon. Ay! Mga kalugar! Shoutout muna kayo, iniram ko lang to, kay Madam Diwata daw to. Ano masabi nyo rito?
Sarap!
Sarap.
Pares.
Ikaw, sir?
Masarap, pero hindi pa namin natitikman eh.
Sarap. Hindi nyo pa titikman. Madam, ikaw? Yun lang masabi mo? Madam, hiniram ko pa to para lang makapagbati kayo dyan.
O, bati na kayo, bati na kayo.
Bati na ako.
Yan.
Eh, ay kuya.
Oo.
Yo, mga taga saan kayo, sir?
Saan daw kayo?
Ano? Batangas, Batangas.
Yo, mga taga Batangas, shout out dyan sa mga Batangas.
Shout out, mga taga
Magkakasama tayo, bakit ako Novaliches ako?
Yan. Ito, yung isa, taga Novaliches, oh, yan, sir, oh.
Ako Novaliches sila, Batangas.
Yan, Batangas pala.
Nakilala lang namin to, nakadaanan namin.
Yan, kain na tayo, kain na. Yan, masarap yan. Yan, malapit na, malapit na.
Sarap, solid.
Sarap, sarap.
Oh, dami pa rin natin mga kababayan na nandito sa ngayon.
Okay, boss. Salamat.
Yan, sir, maraming salamat din yan.
Hiniram ko lang.
Welcome sa ano, sir, Doremon's Travel Vlog.
Okay.
Makikita mo to sa vlog ko.
Sige.
Sa channel sa YouTube.
Ano po, ano po?
DOREMON Travel Vlog.
Doraemon?
DOREMON Travel Vlog.
Doraemon Travel.
Sabi mo nga dyan, isang beses lang, game ball. Game ball. Sabi mo lang, isang game ball lang. Madami manonood dyan. Game ball.
Ano yun?
Sabi mo lang, game ball.
Game Ball, sir!
Game ball.
Shout out kay Game Ball. Ito.
<laughs> Shout out daw, game ball.
Yan, shout out siya kay Game Ball.
Kahit chinobe mo kami, game ball.
Ayan, oh.
Okay, sige na, boss. Ikot tayo ron.
Okay, sa ngayon mga kababayan, ay nandito tayo.
Okay, dito na kami.
Napakarami pa rin mga tao dito na nakapila sa paresan ni Madam Diwata.
Kasama
Ayan, oh. Napakahaba pa rin ang pila ngayon. Oh. Bali dito nagbabayad.
<laughs>
Ayan.
Nakita ko nag-vlog, sumunod lang ako.
Ayan. Dito nagbabayad. 100 lang, 100. Ayan, tapos nakapila sila doon, diretso.